It's a beautiful thing. It's a necessary thing, especially when it is seen in the scripture and through the character of God.
Matraffic ngayon. Matraffic. Why matraffic? Napaka-traffic ngayong gabi. Nagloko pa yata tong State Patrol. Huwag mo akong atrasan, State Patrol.
Estate Patrol, McKinley Hill. Agoy, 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 agoy. 8:07 na. Bakit kaya ma-traffic? Why ma-traffic? Why? Anong meron? Nagmamaniobra pa yung bus dun, oh. Ikot yata siya, mag-U-turn siya. Ayun oh, yung bus. Nag-U-turn.
Grabe, ilang minuto na tayo rito. Kaya matraffic ngayong araw. Dapat nga, konti na lang bumabiyahe dahil wag mahal na araw. Pero iba kasi may mga pasok katulad natin. Pasok pa rin tayo. Hindi kaya may ano, prosesyon. On traffic! <laughs> Pero syempre, advantage natin dahil may sasakyan, chill lang. Naka-aircon ka naman habang bumabiyahe, di ba? Kumpara noon, naglalakad-lakad tayo, nagko-commute. <laughs> Sabi nga na ako, "Daddy, ano yung commute?" <laughs> Kulit ni Ethan eh. Ano ang commute? Yung commute. Anong meron doon?
O kaya meron dun? Binuksan na lang yung kabilang daan, pasugod oh. Bale magka-counterflow na lang tayo rito sa ano, sa left side ng kalsada, no. So binuksan ng traffic aid yung ano, yung daan, ayun oh. So dapat kasi two-way to. Ngayon ginawa, nilagyan ng mga cones para palusutin na tayo rito sa side na to. So magiging yung pababa ng pa C5 sa left side, ayan, pinapadaanan na. Ano kaya nangyari sa side na to? O dahil may ginagawa dyan sa daan. Ano kaya yan? O ano kayang event? What's the event all about? What's all about? Oh, <laughs> mali pala English to. Ayan, ano meron? Banggaan ba ito? Banggaan ba ito ng mga mayayaman? Baka nga may banggaan. Ayan, meron kasing nakatigil eh. Na dalawang sasakyan dito. Ayan, oh. May nakatigil na sasakyan, dalawa, ayan. Sa side. So, parang sila nag-cause ng traffic. Baka nag-aaregluhan pa. So, dito, pinadaan tayo sa kabilang daan. <laughs> Dapat hindi eh. So, ayan, pinalusot tayo ng mga traffic aids para maano tayo makapasok. Yan, nice. Maganda, good job. <laughs> Nilagyan ng cone. Ah, eto! Ito, sarado. Ayun, oh, ginagawa. May ginagawa rin. Ito. Kaya pala eh. May ginagawa sa daan eh. O yun, nasagot na natin tanong. Bakit ba traffic? Kasi may ginagawa. Ayan. Tapos, nakago pa ba tayo? Nakago pa tayo. Nakago tayo. Nakago, nakago, nakago. Ayun! Yay! Yay! We made it! We made it! Aha! Aha! We made it! We made it! Aha! Aha! Ayan. So, nandito na tayo. Ayan, sa ating right side. Ayan po ang Venice Mall. Ayan, yan ang Venice Mall. Ayan, Venice Mall. Ayan, yung Venice. Venice na mall. Ayan, ayan po, ayan po, ayan po. Yeah. At ito naman sa harapan natin, mga kababayan, mga tinutumbok po natin, mga kababayan. Ayan po ang Science Hub. Ayan po ang mga call centers dito sa ano, malapit sa Venice Mall. Ayan, may ano ba pronounce yan? Bayer or Bayer? <laughs> Merong Optum, Cognizant, at ang Wells Fargo. Ayan. Alright, salamat, nakatagos tayo. So yun pala ang sagot sa ating katanungan kung bakit traffic. Merong ginagawa sa kalsada at nakaharang yung ano, yung nagbubungkal ng kalsada ron, no. Yun. So, yun. Yun na. <laughs> Bakit ma-traffic? Ayun. Eto, nag-U-turn yung bus. Citylink. Ay, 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 ay. So, last day. Ngayong gabi. At bukas, rest day na. Yeba. Yeba. Yeba, tik, tik. <laughs> Ay. Ayan. Alright.